Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Dito na po tayo sa ano, ating taniman po. Ngayong umaga po tayo ma-harvest po, pang-anim na harvest po ng talong. Ay, ang panahon po din biglang lumamig po, kaya kami nakabalot. Si Kuya Uni ang kasama natin. Utoy, Kuya Uni.
Po, magandang umaga po.
Yan. Yan, ang ganda Kuya Uni. Yan po, oh. Ang ganda ng ating tanim din eh. Oh. Talong po, tsaka yung sitaw. Kuya Uni. Ganda ano. Yan. Pati po sili, naganda na rin oh.
Nabuluhan ko yung pwede ba yung drone, yung natira ka ng ulo.
Ano sa araw?
Yung ulo.
Ah, pagkadami po natin talong ngayon. Salamat po sa blessing. Ito yung aking tinabasan Kuya Uni kahapon ito.
Oo, ano, ganda.
Ay dapat i-release yan Kuya Uni pala ito. Mamaya. Pag tayo ay ano, makakatapos agad.
Oo, pag ah,
Tamo Kuya Uni, anong gaganda. Yan oh.
ganda na no.
Pati po talong. Yan. Bali po ay ano, pag ito'y namunga, dalawa po ang ating pitas dito.
Ang dami pala ito. Ang dami pati hinog.
Antay putin ano.
Oh.
Kuya Uni, ano masabi mo? Tamo. Hoy.
Ako po'y natutuwa sa tanim po ni Bar ni Kuya Alvin, ni FarmVin.
Ah, pagkalalaki Kuya Uni. Ay, salamat po sa blessing eh, eh.
Dami pong bunga.
Ha?
Ang dami.
Ah, pagkalalaki man.
Ano siguro din ano.
Ah, nakakatuwa.
Ang laki ano.
Yan, tinan mo kayo niyan, oh. Yan, oh.
Ito.
Ah, ah, mitig, tinan mo.
Malaki.
Yan po, oh. Ah, ah, yan po ay ano, good size po ari mga FarmVin. Oh, yan, oh.
Oh.
Ay, salamat po. Pitasin natin kayo, oh. Tamo, pagkalaki. Yan. Ay, good size po, oh. Yan, yan.
Oo.
Ah. Sili di kayo, oh. Apat na sako po ang ating dala. Sana ay mapuno po yan lahat kung ano. Hmm. Yan, harvest time ko, eh. Meron pa ito kayo, ano yan, eh. Sa isang puno ay minsan po ay tatlo. Ano kayo, ano eh? Apat, ano?
Di ba ito no?
Nasaan ba? Ay sige, huwag muna. Pang Martes na kayo, ano yan. Baka mapursa.
Ang bulok na to ah.
Yan, huwag na muna itong taas.
Yan.
Yan. Ito kayo, ano eh. Diyan tayo sa baba. Para maganda. Dito po tayo sa baba mga FarmVin.
Ang laki.
Wala pa po yung mag-asawa. Usapan po ay ngayon ay siguro may gawa pa. Maya maya po. Hmm. Ah, laki ko yun eh. Yan. Uy. Hmm.
Laki nga ah.
Yan ito. Pwede na yan kayo ano.
Oo.
Sama natin maliliit po.
Hindi na to no.
Yan.
Ah, marami pala to.
Laki na.
Pinapakibang ito.
Pinapakyaw ito. Papakyawin.
Hindi na. Ulit na.
May mga sugat eh.
Laki ah.
Yan.
Hindi ito.
Nakakatuwa po. Sa isang araw ko, ano yung iba?
Hmm.
Pang Martes na yan.
Oh.
Ito, yung ganito magaganda ko yun eh.
Ayun. Ang laki ano.
Yan pa, pwede ito. Pang segunda po ito. Yan.
Ang dami malalaki dyan.
Oh, wow. Wow, wow. Okay. Ito ni.
Uy.
Ano? Madami yung maliit.
Ah.
Hmm, ito ni. Isang plat lang, ang dami agad.
Hmm, ito pa nga lang. Diba? Di pa.
Pwede na ito. Yung mga tao. Nakasamplat na po tayo. Marami kayo na isang plat. Daw.
Dami na. Hmm.
Yan po.
Malaki pa.
Salamat po sa blessing. Paano yung bata ko yun, ano? <laughs> Ang ganda ay. Yan, ganda po mamitas mga FarmVin ba? Nakakatuwa po ba? May mga ano.
Tuwa ng lalaki. Eto.
Alin ko ito?
Pwede pa ya.
Ah, pwede malambot ba?
Pa.
Ano yan? Taba. Ah, laki ko na yun. Oh, yeah. Mga FarmVin. Taba ating talong, mataba. Oh. Ay, si Utoy, oh, nandyan na pala.
Ay, nga pa kayo, kuya.
Sulo ka ba, Utoy? Sulo ka? Wala si Nini. Ah, nandyan. Oh, salin tayo, Utoy, salin.
Ay, kuya. Mabigat.
Hmm.
Hmm.
Utoy, salin Utoy. Ayan, kalahati sako, dalawang plat po. Ay, si Utoy dumating, oh. Utoy, magandang umaga. Harvest time, ano? <laughs> Naambon ng panahon, ano? Ayos lang yan. Maganda sa sariwa, ano, Utoy? Kumbaga hindi malalanta, ano? Para sa ako, Utoy, oh. Oh. Hoy, Utoy, magandang umaga.
Magandang umaga po.
<laughs> Yan.
Ah, harvest na naman.
Harvest, ano? Tinamaan ng grass cutter to kahapon, oh. Diyan kami, Utoy, sa ano, baba. Bawasin ko yun, ano, mabigat. Nakaisang sako na po tayo, oh. Ilang plat pa lang kayo na rin? May lima.
Lima.
Limang plat po. Yan, oh. Ay, hindi pa po tayo tapos doon pa sa kabila mamaya. Gawa ng ano, ibibiyahe na po. Bawasin, mabigat.
Lima hawakan.
Ay, oo. Oh, yan po, oh. Sa gaganda po, oh.
Hmm.
Doon sa may tiras na lang kayo, ano yan. Wala pa si Kuya Itan. Sabi ko umahon ay, para tayo ay ano, nandyan na pala ata. Oh. Tayo nagkakatatlo sana. Para madali. May sampung kilo ano? Sampu. <laughs> Kuya na eh. Sampung kilo yan. <laughs> Ano pa oh. Nagpakasok sa atin mo kahapon oh. Ito.
Kulang ang pera mo da. <laughs> Wala.
Yan. Kalahati sako na. Dumating po yung ating import.
Dating ba eh, ano?
Pare Atan, pre.
Tanghali na. <laughs>
Kuya Tan, otoy.
Magandang umaga po.
Harvest time, otoy.
Doon sana ako kay boss.
Oh.
Eh, sulo-sulo naman ako.
Ay, si pare Andy ba?
Kasi ang ano,
Pakilasa. Ah.
kahit daw ang katawan.
Oo.
Sige, sige, sama-sama na tayo din eh.
Oo. Din yan. Dami din yung putihin ay.
Ay, boss, doon muna ako kami sa tres at mangunguha muna ng talong.
Ano sabi?
Ay, dahil nag-chat naman daw sa kanya si Ramil.
Ay, oo.
Ay, boss, mangunguha muna ako kami.
Yung, pare yung ano, yung huwag muna yung medyo alanganin na pang Martes daw. Sabi nila utoy, yung malalaki lang tsaka yung medyo kilo.
Malalaki. Ganito.
Ay, wag na muna utoy. Ah, pare.
Malalaki lang po. Mga ganito lang.
Yung pinakababa na.
Ang
Ah,
Para tayo ay ano, para may Martes para ay ano, meron na ulit
pinakamaliit ay ganito kalaki.
ito na.
tayo. Ha? Yan. Pero yung medyo kilo na medyo ibang kulay, okay na yun.
Ito kuya, pasok pa to.
Alin utoy? Ah, segunda. Ay, sige. Ah, primera pala na, ano, maganda eh. Sige.
Ay, yung ganito lang, hindi.
Ay, sige ba, yung ganyan pala.
Saan, yung malalaki lang daw.
Oo.
Malalaki lang.
Yung malaki lang utoy ha.
Iwan na daw yung medyo maliit.
Utoy, yung, yung ano. Oo. Ay, ano daw, pang Martes utoy, baka mawala sila ng paninda. Dapat ay may ano eh, Martes tsaka ano, Biyernes ang pitas. Yung gantong kulay utoy. Oh. Nakaisa na nga agad eh, kaya ilang plat pa lang para lima oh, pare oh. Ah, sabi ko eh. Salamat po. Dumating po si Mami.
Hello po.
Yun. May talong pong dala.
Tapos kami ka.
Nakakatuwa ay. Ang pagkakalalaki.
Dami.
Ayun, meron pa doon.
Are, may kunin mo nga rin, malit na yun. Wala na yan. Are, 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 are.
Ano?
Sabi ko, ah, masama na lang ako dito. Kaysa wala akong sama doon.
Walang income.
Mainit dun pare, pag solo ka.
Kakabitan pati ng trellis.
Ay, oo. Magkabit kayo ng trellis mamaya, pre.
Kaya sabi ko, nagdaan naman kami kay boss.
Pabayang kami ay.
Ay, kuya, bukas ko na lang.
Hmm. Ano pre, masasabi sa tanim natin, pre?
Ayos ah, ginawa na.
Gandahon. Madahon. <laughs>
Talagang habang tumatagal ay parami. Parami ang bunga naman.
Sana dumami pa ang bunga nito, ah.
Hmm, pre, pasuyo tabi. Arpa oh, tinabunan pa rin ng dahon eh. Quality din naman ay. Ano ito'y? Puno na ito'y. Yan. Padalawang sako po mga FarmVin. Dito pala ang po tayo. Pa tatlong luang po. Yan, sige ito'y. Ay meron pa po din eh. Oh. Yan, ito po. Tapos ito pa. Pag ganun po, pa taas tayo. Din sa luma, marami din po. Yan. Ara po yung pangatlo natin, mga FarmVin yan. Oh. Yan. Ay doon na po pinipisan sa ano, sa ating unahan ng bahay, sa may terrace po. Ay gawa ng baka biglang lumakas ang ulan ay di. Dahil baka makulong din eh. Yan oh. Sa Tayabas po yan ang ulan din. Kila tatay ay hindi makapag-ani daw ngayon. Anong panahon natin aray. Kaya na yun. Hmm. Maganit. Meron pa pala din eh. Kaya na yan. Oh. Tamo po. Meron pa tayo napipitas din eh. Ay may sitaw na nalaki pa po yan oh. Hindi ibig sabihin ay eh, habang nagpapalaki tayo ng sitaw, meron pa tayo napipitasan dito. Yan ang kagandahan po sa ano, dalawang tanim, intercropping po. Pare pong sitaw na rin, malapit na rin ito. Ano kayo ni? Nahaba na po ayan oh. Ay, ha?
Maganda pa ang bunga dito.
Gaganda pa po, luma-luma na ito ay kuya ni.
Tulong aray.
Kapagkakadami po yan oh.
Dami.
Luma-luma na ito. Oh, kuya ni. May walong buwan na yan. Na-operate pa rin yan oh.
Ano, malinis.
Ano?
Nabunuhan pa.
Oo nga. Ay. Gara po. Oh. Hmm, lalaki pa rin oh. Kala mo'y bago pa po oh. Kita mo kayo ni, kala mo'y bagong tanim pa rin oh.
Ang ganda laki pa ano.
Hmm. Pare. Hmm, isa pa. Yari na. Yan, pangatlo. Panay ang hakot ano kayo ni?
Loob.
Para po yung mga ano. Para po yung pangapat natin. Ano? Ay marami pa pala din eh. Sa luma. Hmm, yan oh. Ay, naganda na po ulit aring bagong pruning natin na oh. Yan.
Ay, nalago na po uli mga FarmVin. Oh, ayan ang gara. Oh, ay naganda uli. Oh. Para po mga FarmVin yung pang-apat na sako po. Dala natin. Nahuli po tayo gawa ng dini po tayo sa luma nagpitas. Nandun sila. Yun. May sarado ang daan. Dito na po kami sa pinakaunahan.
Minsan ho, hindi kami nag-wholesale.
Ah, nauubos na lang.
Pinagpitasan po ito ng ano nila pare koy. Dito na tayo.
Oo, lalo na pag alam na fresh na fresh, ano.
Ay may ano po, pitasin pa. Yan oh. Nagkalat po ang talong oh. Ah, ah. Yan. Parang jugar pre.
Ah, magandang umaga po.
Aba, marami pa rin.
Oh, marami baga pre.
Pinatasin ito eh. Ni namin sa araw pre.
Hmm.
Oo. Isang sako mahigit. Ito lang.
Fresh na lahat.
Hmm.
Dami baga, di ilang araw lang ah.
Ah, si Utoy, Utoy. Saan Utoy?
Magandang umaga po.
Pitas ano?
Natulong mamita.
Ari pa oh. Yan muna. Wala po sako. Dala nila ano, Kuya Uni. Ang dami pa rin napitasan na ito ay. Sabagay araw-araw nalaki ano.
Oh, araw na yung pag ano.
Dumami po oh. Yan. <laughs> Nakakatuwa po oh.
Ah, libre man lang na isang gulay yan, oh.
Baka hindi laang.
Sa daming iyan, ayun, dami kaputulan lang. Ang aray ko, putol na.
Malusot na lang tayo kaya.
Naman daw kayo.
Saan? Kahit walang pag
Para po, pang-apat. Tapos marami pang putol-putol po na sako. Ilan yung putol? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na putol. Di pa nagsama-sama nito yung ano. Ang dami pa rin oh. Hmm. Pareho tayo. Sako. Oh. Pare pa oh. Laki. Yan. Lalaki pa.
Yan o.
Ayan, nasan?
Luhod. Ihi na na.
Yan.
Ng bulo.
Nabubunot.
Maulan na. Ayun. Anim.
Anim na boarding lahat.
Oo.
Oy, sila na lang mga tenor dalawa. Yung tatlo, bumalik dito at magtrilis.
Ay, magmimerinda muna sa bahay.
Oo, magmamerienda doon sa bahay.
Tara. Oo. Yan, salamat po sa blessing. Doon na tayo sa bahay. Tara. Nandito na tayo, Toy.
Ito na po yung naputi natin.
Oo, taktak eh. Ah, tambak po. Yan.
Karami ho.
Ah, pagkadamay. Salamat po sa blessing. Ayan pa, oh. Ilang sako pa yan? Apat.
Bali, tatlo pare ho.
Sige, Toy.
Ay,
Yan.
hala ko na to.
Ah, ay, haluin.
Ano?
Para magbubuhos ng ano, ah.
Halo-halo ng feed.
<laughs>
Pagkarami ho.
Dito, dito, tayo sa paparni tabi. Ito.
Ba siya?
Dito, dito. Ayan pa, oh.
Dapat pala may
Umuulan na talong, utoy. Umuulan. Na talong. Ah, ah. Sa kapal nga naman.
Dapat pala may
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya.
Nakatapos na po tayo magtinor. sixty-five kilos ang primera po. Yan, oh.
forty-five yung isa.
Para po ay forty-five. Itong segunda po. Yan. one ten.
Ah.
one ten kilos po lahat. Pwera po yung nandyan sa labas. Bibigyan na natin yan kung sino may gusto.
Lumaban tayo sa hamon ng
Utoy, pili na kayo. Magdala na kayo.
araw ay
May isang sako mahigit yan. May twenty kilos pa po itong natira, oh.
O, paano mo ito tatandaan?
Pero yun po ay ating pamimigay na lang.
Ano,
Gawa ng, yan po yung may kisot. Pero ito pwede pa. Oh, ito oh. Yan oh, ito lang pong ano po, wait. Pero ito, pwede pa, marami pa itong pwede.
Ang piliin mo yung pwedeng gayat, yung okay.
Hmm, ari Utoy, oh. Pamimigay natin kila Utoy. Sa mga kumpare natin, pamimigay din yan.